islahum bayan nas kapapagayon siya kanu ng no mga tao inna dinal islami yadau ilal mahabbati wal rahmati wat taallufi wal islahi nas sabun sabunan na sa agam islam nayanin yanin ibagangat na kagkabagal no kagkakalinyay nandu kagkakalimwa nandu nandu kapapagayon siya kanu ng no mga tao Pidalo no Allah subhanahu wa ta'ala Daden kapiapianin sa mga tao apang didilimudan, ya buli tabiya na yan nilan, sa kanukinan no nilan banto, na suka susugway sa kapanadaka ataw ka sa mapya ataw ka kapapagayon siya ka ng no mga tao. Kapit sa kapyanan no kapapagayon na napanudul ni Al-Wahidi sa no Rasulullah ng Rasulullah wasallam ti Rasulullah kani Ayub al-Ansari malini ka sa ipamando kusal isa ka isadaka amas mapya kumin saya nang ka na maliga unta ti Ayub uway Rasulullah pidalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam papagayong ka sa mga tao upamanin ka ang bibina-saya sila nando pagsusupage ka sila upamanin ka ang papalak datang ka sila